Hello, mga chops! Dahil sumahod na ako, <laughs> may sahod na tayo, magpapadala tayo ngayon ng allowance ng aking parents sa Philippines using Tiqmo. Okay, bago yan, pag walang laman yung wallet nyo, ayan, 28.13 laman ng wallet ko. So, mag-a-add tayo ng pera. So, dito tayo pupunta sa add money. Screen record na lang natin para makita nyo siya.
So, here's how are you going to add money sa iyong wallet. Ayan. First, you have to click the add money and then enter mo yung amount na i-add mo sa wallet mo. So, I entered 400. Ayan. And then, sobrang dali lang. I am sending it via Apple Pay. Ayan. Dyan ako nag-ano sa Apple Pay. And then, click mo lang yung pay. Then, lalabas agad dyan yung card mo. Ayan. Para ka lang nag-ano sa grocery yan. So, SNB ako nagta-transfer sa aking wallet. And then, mag-a-appear na dyan. Double click mo lang. Processing payment. And then, processing. And after that, done, magre-reflect na yan sa iyong wallet after you send the 400 riyal sa iyong digital Apple Wallet. Okay, ayan na siya. Nag-reflect na siya. 428.30 na yung balance ko sa aking Tiqmo. And then after that, pwede ka nang mag-send sa iyong minamahal sa buhay. So, I'm sending it via GCash. Sa GCash ako mag-send.
So, ayan, Nakapag-add na ako ng 400 riyal sa aking wallet. Ayan. From SNB, nag-transfer ako sa Tiqmo. Ayan.
So, ngayon, magsasend naman tayo ng pera using Tiqmo, of course. Ayan. All you have to do is go to transfer, international transfer. And then, yung mga beneficiary nyo dyan na naka-add na, ayan, choose nyo lang. So, I choose Cynthia Sandua. That's my mom. And then, after that, i-enter mo lang yung converted amount na gusto mo. So, for example, you want to send 5,000 pesos, mag-enter dyan yung converted amount in Saudi Riyal. So, it's 335.28. Then, you have to send. Click send lang. And then, after that, pag na-send nyo na, ayan, mag-a-appear agad dyan, you have to pay 341.3. So, transfer fee is 5 riyal and 75 halala na VAT. And then, after that, magsasend sa'yo ng OTP si Tiqmo, ayan, sa number na naka-register sa'yo. So, this is the OTP. Enter mo lang yun. And then, there you go. Sent na. Then, mag-a-appear agad dyan under processing. You can also track the transfer that you had sa iyong minamahal sa buhay. Yan yung reference number. You can also send that sa iyong loved ones para ma-monitor nila yung pinadala mong pera. And then after that, mag-a-appear agad dyan yung cashback mo sa iyong wallet na 5 riyals. So, di ba? Sobrang dali, ang dali lang ng process.
So, legit, na-send na. Nakita ninyo, tingnan nyo. So, what are you waiting? Download Tiqmo. Legit to, mga chops. May cashback kang makukuha agad-agad na 5 riyals.